For today's video, no guys, bali update to do sa mga ginawa nating bagong plano dito sa pinapwesto natin. Kung nakikita nyo, ayan po, may bagong nakatanim na mais. So actually, tinanim ko yung kagahapon, naghapon, pagkatapos natin magpatuka ng ating mga alagang mga manok rito sa likod, no. So kung nakikita nyo, medyo malalaki sila pero payat. Actually, yan, magkasabayan at saka yun. So, ginano ko, eh, bakit? So, siguro masyadong nalililiman dito kasi sila galing, guys, kung natatandaan nyo. So, nagpanibago ako plano. Ayan, nakita nyo, may mga hukay dyan yan. Hinukaya ko yan kasi kinuha ko nga sila. So, ang plano ko na lang kasi pagka dito kasi naglagay din ako ng kung hayop yung ilalagay ko rito, kung dito ko ilalagay yung plano ko na gagawin kulungan ng mga manok at saka yung ibon na dito ko ililipat, bububungan. Hindi uubra pagka ano kasi magugulo lang din sila dahil once na nagdidilig dun sa taas ng kapitbahay natin, eh, pagka ano yung tubig at saka minsan pagka umuulan sa kanila, pag nagwawalis sila, dito nadadaan yung ano. So kung ano, kakalampag lang dun sa bubong na kung lalagyan natin ng yero, magugulo lang yung mga alaga nating hayop. So ang plano ko is i-assist ko na yung ganyan nasa likod ng mga siling makopa na yan tsaka yung okra dito sa may bandang harap. Tataniman natin ng ating pako, yung maliliit natin na pako na naandun. Dito natin sila itatanim para dito sila lumaki. So gano'n, sa gano'n, wala rin sayang kasi yung tubig na manggagaling dun sa taas, pag nagwawalis at saka pagka ano, dito tatapon sa kanila. So maganda, basa-basa rito. Tapos hindi ko na puputulin tong mga dahon na to rito ng saging sa taas. Not unless na lang ngayon pagkakatulad yung maraming mga higad kasi pagka ano, mahigad dito yung mga ano, mga puno ng saging. So yun ang iwasan natin. So yun lang ang tendency na magpuputol ako rito. Pero as is, dito natin ilalagay yung mga pako. So ito, sana gumanda rito. By next week ko na ulit ito lalagyan ng abono. Pag medyo naka-stable na konti yung ugat nila sa loob. So ayan, kagandahan lang, hindi sila Naglanta kasi nga umulan kagabi magdamag. So, ayun. Kasama dyan sa tinanim ko dyan, yun na andun na may dalawa pa ako dun sa may gilid sa halera ng okra. Tinanggal ko na, nilagay ko na rito. So, yun pinwestuhan doon, papalitan natin mamaya. Tataniman natin yun doon ng okra. So, yun yung mangyayari. So, ayan, kung nakikita nyo, ayan, namumunga na yung ating papaya. So, ayan, pero naglalaglag pa siya dahil nagba, ano nga ng panay yung ulan. So, di ko alam kung magtutuloy yung tatlong nauna na yun na buko. Pero sana magtuloy. Pero mukhang ito maglalaglag lang din to kasi madilaw na eh. Ayun, ayun na, naglaglag na nga. <laughs> So, hindi natin alam kung itong dalawa magtutuloy. Sana yung nasa hulihan, magtuloy na yun. Ito, pabulaklak na rin to eh. So, ayun muna ang ano natin, plano o update dito. So, ayan, kung nakikita nyo, ito, tumaba na rin kasi ito, ayan, nagmultiple na siya ng mga sanga. Kasi, na ano ko na yan, guys, tawag rito. Naputol ko na yung pinakauna niya na ano, duktong. Ito yan, o, dyan. Ayan, yung isa. Na ano ko na yan, para magsanga siya. Yun dun sa kabila, ganun din, kaso hindi pa masyadong nagsasanga. Ayun dun sa dulo. Tapos, antayin natin na mag-ano yun na andun sa baba. So, pagka ano yun doon, banda ron, lilinisin natin para makahabol yung isang maliit. Tapos lalagyan din natin ng abono. Para ano. Pero ito, baka mauuna to siguro mga 2 weeks. O bago mag 2 weeks, may magbubulaklak na rito. Tapos ito, nag-die back yung ano dun eh, sa dulo, yung isang talbos nito dito sa dulo. Nabulok, hindi ko alam kung parang nasobrahan sa ulan o ano. So, ayun siya. Pero may bagong tubo na uli. So, ayan, inaantay ko lang. Tas ito, pa-matured na to, ano. Antay natin maging ganito ang pagka-brown niya. At humaba siya ron. Tas pagka ano yan, pag nagkaroon ng lateral na mga sanga yan dyan, yun yung kukunin natin. Gagawin natin cuttings. Tapos itatanim natin ng panibago para mapadami natin sila. So, ayan muna guys, ang update natin. So, ayan, kasi nga ito sabi ko sa inyo, ayan o, ang daming bunga nung talong natin, bilog. Ayan, may mga bulaklak ko siya na bago. So, ayun o, may bunga pa. Medyo malaki. Ito, isa. Tapos yun dun sa kabila, ito. May mga bago na rin yan. Ayan, isa. Ayun pa ho. So, sa mga susunod na araw, may haharvestin tayo. Ayan, may mga bunga na rin. Yung mga siling makuha natin maliliit. Tapos yan.
So mamaya kung maaga ako matatapos, pero tingin ko hindi. Eh, plano ko sana lalagyan na natin ng mga abono yung mga tinanim natin, mga mais at saka ano para makahabol. So ano, as is muna natin yan. Tapos ito pa nga, plano kailangan mailipat na rin natin ito kasi maglalakihan na. So ito yung isang bunga ng ano natin, medyo malaki na siya. Eh, yung isang bayabas natin na unang minarkot bago ito yung ayan, kasi ito may mga seedlings natin. So ito, ayan, ang dami pa natin mga seedlings ng ano, guapol. Di lang natin na paglilipat. So mga may gusto dyan na maka ano ng guapol, yan po naman, mga binibenta naman po natin yan. Pagka ano po, message nyo lang ako. So ayan na po guys, ang update natin at saka yung ano natin na plano natin susunod na mga gagawin dito sa ating taniman. So sana po nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting.